So watch out mga brad, kumusta na kayo? So nagbabalik ako mga brad mula dito sa bayan ng Magigiting, Alae, Batangas mga brad. Ayun mga brad, nandito ako sa may Barangay de La Paz, sa may Pulot Amplaya, sa may dulong bahagi. Halos nasa may boundary na ako bago pumasok ng Lobo, Batangas mga brad. Ayan, at nasa harap ko mga brad ang Verde Island. Ayan. So kung nanonood ka ng vlog ko mga brad, so nung huling langoy natin mga brad, halos isang buwan na ang nakalipas, eh sinubukan natin languyin yan at napakatindi nga ng current mga brad, hindi natin kinaya. So ngayon mga brad, nakikita nyo naman maalon pa rin, pero itatry natin lumangoy mga brad at susubukan natin ulit na sana bigyan tayo ng lakas ng Panginoon na matawid natin yung Verde Island na yun mga brad. Ayan. So, bago tayo lumangoy mga brad, babala muna sa mga batang nanonood. Ayan. Huwag nyo itong gagayahin. Ayan. So patnubay ng magulang ay kailangan. Ayan. Sana kumalma ang dagat mga brad. <laughs> Kahit <laughs> lamig. Kahit 2 oras man lang. Ayan. Ay, ay, ay. Kumalma ka naman. Kahit 2 oras lang. Ayan. Opya. So medyo mabato dito mga brad. Kalma ka muna. Wow. Ayan. Ayan. So Panginoon, samahan mo ako Panginoon. At gabayan mo ako sa paglangoy ko Panginoon. Ayan. Lord, lahat ng mga mababangis na isda, paalisin mo sa lugar na to. Jesus name. Tara, langoy na tayo mga brad. Oh. Yung tindahan na to mga brad, nakaiwan muna ako ng motor. <laughs> Iniwan ko muna yung motor ko sa kanila. <laughs> Ayan. So medyo may current pa rin mga brad. Sana talaga kumalma siya. Ayan. Whew. So dyan lang kayo mga brad. At samahan niyo ako lumangoy. Itong part na to mga brad. Ayan, sa mga gustong maligo, walang entrance fee dito mga brad. Ayan. Kung gusto <laughs> mo magtayo dito ng tent, walang problema. Ayan. Gusto mo mag-overnight, walang problema. Ayan. Ayun oh, may namimingwit dun oh. Ayun. Ayan. Tara.
Ah, pagod mga brad. Oh, pahinga muna tayo, pahinga. Ayan mga brad, hinto muna tayo. Kasi may barko ang laki. <laughs> So, paunahin muna natin yan mga brad. Ah, pahinga muna tayo. Ah, ang laking barko niya, no? Ay, ayan. Hinto muna tayo. Ang laki niyan. Padaanin muna natin yung barko mga brad. Ayan mga brad, oh. Dumaan na. Ayan. Ang problema mga brad, ayun, may kabuntot pa na isa. Ayun. Ayan. So kailangan mga brad, padaanin muna natin yan mga brad kasi hindi naman yung kagaya ng sasakyan na madali lang makakamaniobra. Ayan o, cargo. Cargo vessel yan mga brad. Oh, ang daming karga na kuan, container van. Ayun. Yung sa likod mga brad, ayun, malaki pa. Ayun oh. Ayan. Whew. So magantay ulit tayo mga brad. Ayun mga brad. Grabe ang alon. Ayun, nagwawala na yung dagat. Whew.
Tumataob. Grabe ang pagod mga brad. Sayang walang araw. Ayan oh. White sand mga brad. Sayang kung may araw lang. Inabot na tayo ng hapon. Ayun. Nagdidilim na ata brad. Diyos ko po. Biro mo yung inanod tayo hanggang doon sa may gitna. Panginoon ko po. Ayan oh, grabe brad. Ang linaw ng tubig. Grabe, grabe ang pagod ko mga brad. Grabe ang pagod. Kaya maghahanap tayo ng bangka. Arkilahin na lang natin kasi Pasko ngayon. Magagalit yung mag-ina ko pag hindi ako nakarating sa bahay. Sana may maarkila tayong bangka.